Ready, sing.
Kasadan tamaan, dapit sa kahingayaan,
Dol mo kay kasi mo kay mo
mauray among makita ang tagbalay na masulabon.
Viral days, viral. <laughs>
Bulan ug bulan, ang tagbalay nagiawitan. Awit sa kalandong, sa tanang Pasko na malipayon.
Try konti. Try
Bagong tuig, bagong kinabuhi, eh, duyo sa among mga pagbati.
Nay mo? Te, te.
Among awiton ug among laylayon sa tanang Pasko na
<laughs>
Sakto nila.
malipayon. We wish you a Merry Christmas.
Amerikano man.
We wish you a Merry Christmas.
Amerikano.
We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. May Pasko sa balay ng giawitan.
May Pasko sa tagbalay ng giawitan.
Wala man kus balay.
Na.
<laughs>
Sa motor nagiawitan eh.
Naa man kus gawas.
Ah, sa motor nga giyawitan.
Sa motor gawitan.
Tagbalay man, tagbalay nga giawitan.
<laughs>
Ah, dara oh. Tag singko lang.
Bahin mo.
Tag
Oh, bahin mo ah.
Wala sila.
singko mo twenty na.
Ano tagbalay?
Uy.
Wala eh.
Uy, panganta sa magbalik sa niya.
Wala na thank.
Thank you!
Uy, thank you.
Thank you! Ang babait ninyo, thank you! Pamasko pa ta.
Shut up. <laughs>
Pasko pa niya.
Ah.
Sunod adlaw na po da. Gabi.
Salamat sa paghatag! Pasko naman!
Kada gabi na lang gyud mo ha.
Ah.